Ayun, hala.
Ayan. Let's go. Let's go, my friend. Let's go, mga my uh, master. Let's go, everyone. Ayan. Ito ang aming uh, tinatahak ha, sa tuwing uh, kami nang nangunguha po ng isda.
Ay, nakahuli kami ng ay.
Dito kaya no?
Diyan, diyan, diyan. Yun, ang ganda.
Wala, lapit.
Okay na yan kasi malalim na dyan eh. Okay na yan.
Ayun, good moment.
Wala, sarap lumangoy ah.
Grabe mga idol.
Yun lang.
Ah, sabi ko. Sabit?
Hindi na po, nahilo na ako. Yan ko, mga idol, mga kami apat pa ngayon nag-vlog mga idol.
<laughs>
Malalim din din.
Ah.
Ayun.
Huh.
Ah, grabe. Magandang hapon, idol, pero vlog.
Hindi pala dito malalim.
Naka-live ka sa F B, Master?
Mababaw lang nga dyan.
Hindi po, idol. Dito lang.
Pwede tayong tumawid doon, no?
Dito lang po sa, sa Y T.
Kasi malalim dyan eh.
Ha?
Malalim na dito. Dito.
Saan tayo mag guys?
Doon, tawid, tawid tayo doon.
Malalim dyan.
Hindi, no?
Di, doon oh. Lalim doon oh.
Hello? Oh!
Ah, dito, Master. Dito, dito, dito. Sige, dito, ma'am. Okay, Master. Okay na to. Okay na to. Dito lang tayo nahirapan kayo na.
Ano naman na yan, King? Ha? Para tayo mahirapan.
Ayan, mga idol.
Malaki? Malaki?
Ha?
Malaki?
Ang laki, ang laki. Ang laki no?
Laki. Ayan, good afternoon everyone. Ayan. Grabe mga tilapia mga idol.
Oh, ang laki.
Ha?
Wow! Grabe.
Wow! Oy! Allah!
Oh, grabe oh. Grabe laki.
Dami mga tilapia na matataba. Oo. Ano ba? Yun, bulbul pa. Bulbul pa talaga oh. Hmm. Ayan. Ano yung mga kinag pinagigiliwan natin, mga tilapia.
Ano?
Oh. Yun.
Napakarami.
Yan po, may bato pa.
Yun na, bang ud, bang uda dapat ini ay hurun.
Ayan, pinipili yan mga idol.
<laughs> Uy, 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 Master.
Ang buhol pa. Oh.
Mukhang baga sa'yo, Master.
Ha?
Ayan, grabe. Napakarami. Ang ganda ng ito mga idol.
Napakadami ang bato.
Ha?
Sa idol, ang lalaki.
Sige. Ang laki ng isda. Ah, wala pa.
Grabe.
Oh. Wow. Swimming tayo. Swimming tayo.
Ayun, mga idol.
Maganda talaga siya to.
Ha?
Sarap na ihaw mga master, mamaya. Ihaw.
Kaya nga, ihaw
No.
Ano, mag-ihaw.
ito mamaya. Oh.
Maghiwa tayo no. May may lighter ka?
Ha?
Lighter?
Meron ako na lighter.
Later? Meron, meron.
Masarap ihaw niyan ito.
Okay. Awin natin.
No.
Yun. Awin.
Tapos papakin natin naman yan, no.
Oo, awin natin.
Sarap yan.
Mababaw lang pala. Masarap pala dyan.
Doon, papunta, punta tayo doon.
Tara.
Oo, doon.
Ano, ha?
Doon yung maraming ano eh, maraming karpa.
May pa dyan.
Ikan, ah, ikan haru haruan.
Makan ikan.
Ayos mga idol.
Ayos mga idol. Wow.
Mantap. Yo.
Mantap. Hmm. Talaga.
Mantap, mantap, mantap.
Sabi mga idol. Oh, mga idol. Mga idol. Mga idol, baba ko dun. Baka tayo ng ayun. Ayun naman.
Yun.
Ayun.
Ang lapit ng hilos ko ah. Mantap, mantap.
Nakahuli tayo ng ano,
Makan. Ito. Dapat.
ayun, grabe.
All the way from
Ayun, dito sa Bagos. Dito mga karpa rin dito mga idol, marami. Uh, hindi kasi masyadong makikita mga idol kasi ano, labo ng tubig. So, hindi kasi maganda sa ating mga video. Mga ano talaga ng isda idol. Ayun, siya mga idol.
Hmm.
Salamat po sa mga idol.
Ganun ganun.
Hmm?
Ay, grabe.
Oh, ito sa ating mga idol dito.
Mga
Ganun lang, ganun.
Oh, meron pa rin.
Kailangan
Bato. Meron talaga bato.
eh, kaya pala sobrang bigat eh.
Yung master ko, yung sa may likod ng bato ba?
Ikaw naman ang hari ng ano.
Marami talaga dyan.
Ikaw naman ang hari ng <laughs>
Pinamamahayan dito ng ano, bato.
Grabe mga idol.
Hmm?
Ikan besar.
Oh, pinama.
Ay, grabe.
Walang isda.
Asa lagot ng bato, master?
Sa likod ng bato.
Yung, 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 baka nandun na yung mga malalaking ano, malaking ano yun,
Oh, dyan yan.
Hit.
karpa, hito,
Hmm.
Takbo na, takbo na.
dalag.
Meron pala eh.
Ha?
Tilapia Golden Carp.
Ito, ang laki oh.
John Smith.
Ang laki.
Oh.
Wow!
Ang ganda kasi ng spot, master.
Tilapia, tilapia.
Napakaganda ng spot.
Ang ganda ng
Uh,
Ang sarap ng ano dito, ang sarap ng isda.
spot niya dito.
Ano, mainit na yung cellphone.
Ha?
Mainit.
Favorite ni isa?
Video mo kayo, video mo.
Hindi.
Sir, iyan mo, isilo mo, katawan mo ba?
On.
Ganyan.
May experience din tayo.
Ha?
Wagis.
Ano na? Ito. Play yan, play.
Ganda nga. Hindi.
Doon sa likod ng bato.
Oh, dyan, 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 dyan.
Doon. Uy, marami dyan.
Marami dyan, master.
Eh, takbo mo! Ah! Oh!
Saan ka, master? Saan ka? Layo. <laughs>
Akala ko
Dapat dito, akala ko dito. Sumabit na sa bato yan.
sabit yan dyan. Akala ko dito yung sabi mo.
Akala ko nga dito eh.
Wala, maraming sabit.
Kaya nga eh.
Dito sana eh.
Dito, dito sana oh. Lumampas ka, master.
Dandan na, dandan.
Handa ka lang ah.
Yun na yung ano dala.
Akala ko dyan.
Bato yan eh. Bato yan, naka, naka ano.
O yun, bato yan, yung, yung ganito.
Oh.
Akin na, master. Tulungan, master. Akin na yan. Dalawa ka dyan.
Marami.
Lalim dyan eh.
Malalim, malalim. Ito ka ba? Na, bato yan eh.
Be careful, my friend ah.
Bato.
Be careful. Kung kailangan mo ng tulong, master, masabi ka lang. Nandiyan si Daniel Vlog. Be careful, be careful.
Ang laki ng sabit.
Ito yung bato.
Wala yun.
Inanod ako ah.
Si master, tayo, master. Hindi mahila.
Sabit.
Inanod ako, inanod.
Wait lang mga master ah. Hindi kasi ano. Hindi ano.
Ano ba?
Bawal pala dito. Ano yan dyan? Butas ko dito. Tapos dyan dito. Bilog to, bilog. Nahuhuli pa itong malaki.
Ingat lang idol, ingat po tayo lahat mga idol. Ah. Yan, na nahagisan po yung bahay po ng ano, bahay po ng tubig.
Ah. Ay, ang dami pa naman.
Yun oh.
Yun!
Yun.
Ano doon? Yun! Hmm, ano gang?
Bawal naman, King.
Yun, oh. Mga idol, nakakita
Ano po, nakaligo na. Yay, nakaligo na.
Doon, doon.
Wow.
Sa bandara, no?
Oh.
Ha?
Maraming maraming salamat sa sa pagsabit ng lambat. Nakaligo na rin si Birador.
Doon sa taas, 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 taas.
Marami, maraming sabit dyan?
Taas, taas, taas.
Talaga naman mga kaibigan.
Muntik pa ako dito. Dito.
Ha?
Napakan ko dyan ba? Tapos, na, na sumabit, muntik pa ako na, ano dyan oh. Awa, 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 awa. Yan ang mga salmongan. Ito. Napakatip kami dito, no. Buti na, na, oh.
Yung cellphone na lang hawak.
Lubog siya, pati lahat na to, lubog siya na lahat.
Mga kaibigan. Napakaagos ko pala dito. Keng, eh, ano mo kaya sa'yo, Keng, sa, sa Facebook?
Ha?
Ano mo?
Tuloy ko sa Facebook?
Oo. Ah, tuloy mo?
Ah.
Kasi lubat na ako eh. Ah. Kaya mga idol, ituloy po ni ano.
Di ba? Hindi, si ano, Daniel.
Nabasa po ang lato-lato.
Ah, ah, wag mo na.
Nabasa po yung lato-lato, idol. Ayan, ituloy po ni Gayem Idol T V yung ating live kasi ano, wala tayong battery ito mga idol.
Yun, thank you very much. Bye.
Maraming salamat po mga idol.
Subscribe my channel.
Sarap maligo.